On record, Mr. President, nakapanlulumo, nakakagalit at nakakakulo ng dugo. Marinig at makita right before our very eyes yung pong mga hindi ko kayang sabihin na malademonyong proyekto dahil sabi nga ho ni Senator Lacson, guni-guni hindi na makita. Siguro ito po yung dahilan kung bakit for the past 3 years, siguro naiintindihan na ako ni Senator Bato, ni Senator JV, the past 3 years, bakit ako nanggagalaite. Eh, 3 taon ko na po itong sinasabi, itong mga kalokohan sa flood control program. Mr. President, ginahasa po ng flood control program ng gobyerno ang aming lalawigan sa Bulacan. Nakakalungkot po, Mr. President, sapagkat pag tinignan nyo rin po itong 2025 flood control budget, yung binabanggit po ni Senator Ping na pare-pareho po yung amount, ganito pa rin po. Total of 14 billion sa lalawigan ng Bulacan. Dito po yung ilang mga mayors natin, Mayor Bong, si Mayor ng Balagtas, Mayor ng San Miguel, Bulacan, para suportahan ang Senado para magkaroon ng no nonsense, no sacred cows, Mr. President, na investigasyon at masiguro na magkaroon ng hustisya ang aming minamahal na lalawigan. Gusto ko lang pong i-put into the record that we thank the gentleman from Cavite. We have been looking forward to seeing him here in the Senate dahil alam natin may mangyayari na dito sa ating ginagawang investigasyon at mapapanagot ang dapat mapanagot.